Iyon! Good morning, good morning, good morning, good morning! At ito nga ang kuya nyo ay naisipan na naman pumunta sa bukid. At ito nga, kumuha na naman tayo ng manggang supsupin. Nakakita na ba kayo ng manggang supsupin? Ayan, ito yung maliit na klase ng mangga na sobrang tamis niya kapag ito ay nahinog. Ayan, at ito nga ay ang mga nakuha ko na ito ay hinog sa puno o yung tawag nila lamak. Okay, doon siya nahinog sa puno. So talagang napakatamis nito. Ayan. Kita nyo naman, ang kuya nyo ay bising-busy sa pagbabalat ng kanyang nakuhang mangga sa araw na ito. Napakasarap nito at ito talagang isa sa mga mangga na namimiss ko maliban sa manggang kinalabaw at Indian mango. Ito ay likas na mas matamis pa sa Indian mango. Ayan, kaya ang kuya nyo ay talagang sinadya pa ang bukid para lang makatikim ng ganitong klaseng mangga. Ayan, let's tikiman na!